Sir, tingin niyo po ba merong pinoprotektahan ang ilang senador tungkol nga po dito sa impeachment ni uh, Vice President Sara Duterte?
Uh, meron po kasi kadalasan po sa mga nanalong senador ngayong senatorial elections is pro Duterte po.
Sa tingin niyo po ba natatakot sila na ilabas ng prosecution ang mga mabibigat na ebidensya at mahatulan nga po itong si Sara Duterte? Tingin
Opo, kasi po dun po sa dating issue na confidential funds, napakarami pa rin pong sumusuporta sa kanila kahit na sobrang laking budget yung hinihingi nila sa kaban ng bayan.
Tingin niyo po ba anong uh, kakalabasan nitong uh, impeachment ni Sara Duterte?
Based po kasi sa naging votings nung nakaraang gabi, lamang po talaga yung ano, proposition instead of the opposition. So kung mananalo naman po ang opposition and mala- marami silang malalabas na mga ebidensya tungkol dun sa mga senators and kay V P Sara, sa tingin ko po may chance naman po.
Sir, sino ba inaabangan mo dito sa impeachment?
Lumabas po sana si ano, yung idol ko.
Sino? Sino?
Idol.
Sino? Sino?
Risa Hontiveros.
Eh, sa prosecution po, eto, may mga nanalo pong ano, ah, congressman at congresswoman. Sila bago para sa twentieth Congress, sila Chel Diokno saka Leila de Lima. Tingin nyo?
Ayun po, magiging malaking tulong na din po yun as part of the opposition po. Kasi since ano po, dati pa, sila na po talaga yung lumalaban sa corruption sa bansa to.
Ayun. Thank you very much, sir, sa pag-impart ng inyong knowledge, no. Ang dami pong uh, natutulungan ng mga kababayan natin. Salamat po, sir. Napakatalino nyo. Ayun, let's go!
Shoutout po sa kasama ko, si Jumong, si J C, si Kejan, si Joem, tsaka sa mama ko, di niya alam nandito ako.
Ayun.